Ang ganda ng panahon. Hmm, maaraw.
Gusto ko mag-bike.
Sira na yung back bike niya eh.
Bibilihan daw ng bago ni Papa interior yung bike.
Alin?
Yung interior. Sana dalawa para extra. Extra. Ano? Yung iba nagbabike ng madaling araw.
May ano ba ako? May, ay, nag-eyeliner. Sila Jonas. Maaraw. Ang ganda ng araw.
Ano grade mo na?
Saan kayo punta, Jonas?
Birthday ko ngayon.
Ano? October ang mo?
twenty.
Hindi na ngayon? Birthday mo? Kailan ka na? Pwede po. Maabutan mo na. Hindi, mag...
Saan kayo pupunta?
Magbaba.
Tama ba?
Doon ba kayo natutulog?
Opo.
Ang ganda ng araw. Paaraw muna tayo. Tama.
Sa taas, maraming bulaklak.
Oo nga, yung sa may paano doon o pababa.
Hmm. Pati yung bahay nila Rosalie. Kulay dilaw. Dilaw lahat.
Ang ganda. Ma- mainit na. Ang sarap. Yung hangin, ang sarap sa balat. Yung malamig.
Hmm, tapos mainit.
Ma- malamig-lamig yung hangin, no?
Hmm.
Tas mainit. Ang sarap. Yung pinaghalong lamig at init.
Gusto ko maligo sa snow.
Ayun ang araw.